Puta yan.
May dala sa inyo si Mayor na konting ayuda. Pero ito man po kahit konti ay makakatulong sa bawat isa. Ano po, sa panahon ngayon at talaga nakaranas ng pagbaha, at ito man po ay inyo nang ipagmalaki dahil ito'y tulong mula sa city government.
Ay, ang mahalaga ay okay kayo, ha? Tapos kahapon, eh, nagpasa yung mga konsehal na para magamit yung tulong ng gobyerno sa inyo, nagpasa sila ng ordinansa para tulungan kayo. Kaya nandito sila, yung mga konsehal natin, oh. Nandiyan si Jenny, nandiyan si Joe, nandiyan si RC, nandiyan si Paring Rap, nandiyan si Rica, si Marcel Deo. Meron pa bang nandito? Wala pa iba. Siyempre, sa pangunguna ni Vice Bim, eh, pasensya na kayo. Pero, yun ho eh, ano, fruit of love. Dahil mahal kayo ng city. Nandito po ang mga miyembro ng Sangguniang Panlungsod, no? Kumusta kayo?
Malayo ang
Sabi ko eh, okay lang na hindi. Papasalamat tayo sa Sangguniang Panlungsod. Sila po ay naglabas ng resolusyon para agaran na mabigyan kayo ng tulong ngayong araw na ito. Nandito po ang mga konsehal natin. Nasaan na? Vice Mayor, nandito. Oh, Vice Mayor Bim.
Palakpakan po natin ang ating aksyon agad, Mayor Doy Leachon! Ang inyong Vice Mayor po, kasama ang buong sanggunian ay nandito po lagi para sumuporta sa ating Mayor para makadala ng tulong sa ating mga kababayan. Bagamat hindi kagad kami nakapunta dito dahil talagang walang madaanan para pumunta dito, ay sinabi namin, basta bumaba lang, ay nandito na kami, kaya ito na po kami ngayon. Huwag po kayong mag-alala, lahat po magkakaroon. Mahal na mahal po namin kayo. Maraming salamat po. God bless you all. Thank you.
Ito ho ay pagdamutan nyo na. Lahat naman ay, Juby, lahat makakatanggap. Lahat makakatanggap. Hindi po ito karamihan pero hindi rin ito kakaunti. Pagpasalamat ko sa Sangguniang Panlungsod at ako'y nakiusap sa kanila kahapon dahil sabi ko kinakailangan matulungan. Nag-ikot ako kahapon at nakita ko yung sitwasyon. So sila ay nagdeklara kahapon na binibigyang laya ang pamahalaang tumulong sa inyo, kaya ito dumating sa inyo.